Matapos nga po ng ura-uradang oil price hike, biglang kumabig ang uh, ng rollback sa presyo ng langis. Pero ayon sa mga motorista, barat ang bawas presyo. May live report si Joshua Garcia. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Matapos nga ang magkakasunod na linggo na taas presyo, heto't bumaba na muli ang uh, presyo ng kada litro ng produktong petrolyo. Audrey, hiling naman ng mga motorista, sana daw kahit maliit ang ibinababa ay magsunod-sunod ang rollback hanggang sa Pasko. Hindi raw kasi masyadong maramdaman ng sentimos na ibinawas sa kada litro ng krudo.
Malabo. Kasi wala pa sa eighty percent. Kasi pag tumaas, malaki. Dalawang piso tapos sentimos lang yung ano, yung bawas ngayon.
Wala pa rin. Ho. Parang ano, eh, hirap na hirap nga kami. Yung dating nakakarga lang namin mga five hundred, ngayon kahapon lang one two nakakarga ko. Yung hindi naman sana kami agrabyado ng gusto, agrabyado ng gusto kami.
Audrey, simula ngayong araw, ipatutupad na nga ang twenty sentimos bawas na bawas sa kada litro ng gasolina at diesel habang bahagyang pagbaba na fifty sentimos sa kada litro ng kerosene. Sa labing isang linggo na sunod-sunod na pagtaas na presyo ng krudo, umabot sa seventeen pesos and thirty centavos ang kabuuang itinaas sa diesel, habang eleven pesos eighty-five centavos naman ang itinaas sa gasolina nitong nakaraang sampung sunod na linggo. Ayon naman sa D O E, maaaring manatiling mataas ang presyo ng langis sa buong taon dahil sa higpit ng supply, kasabay ng desisyon ng Saudi Arabia at uh, Russia na i-roll over ang kanilang voluntary exportation and production hanggang uh, katapusan ng taon. Audrey, dagdag pa ng D O E ay uh, posible na manatiling mataas ang uh, presyo o tumaas pa ang presyo ng mga produktong petrolyo sa natitirang bahagi ng taon, pero hindi na raw ganun kalaki katulad ng mga itinaas uh, nitong mga nakaraang linggo. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.